Mga boss, andito na tayo sa bahay. Kanina pumapatak lang yung ulan. Ngayon, snow na mga boss, papakita ko sa inyo. Ito yung unang snow. Ayan, oh. Malaki. Hindi pa gaano ganun kalamig mga boss. Ah, kasi umuulan, umuulan lang naman talaga kanina. Tapos pagdating sa bahay, mga thirty minutes na ako nandito. Ayun. Bigla na lang naging snow na yung uh, patak ng ulan. Pero hindi pa ganun kalamig talaga. Mga boss, sama kayo sa amin. May pupuntahan tayo mga boss. At nagyayaya yung anak namin. Sa six years ko dito, ngayon ko lang to gagawin. Ah. Ready ka na sa winter, ama.
Napasuyo nga dyan.
Wala.
Tignan pa naman yan.
Ito ang maganda. Ito, dito ka na lang, oh.
Dito tayo pupunta mga boss.
S Jordan, oh. <laughs> Ayun na yung binata ko mga boss, oh. <laughs> Nandito sila sa Don Diners. Snow?
Magkano ba yan?
Bayaran mo na, bayaran mo na. <laughs> Halika, tara.
Wala ko uwi ka dyan. December pa. December sama ka?
At nandito na tayo sa loob mga boss. Ang lawak pala nito. Anim na taon na ako dito sa Canada, pero ngayon pa lang ako nakapasok dito. At ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga kaganapan na gagawin namin dito. Dahil uh, ito yung kauna-unahan na susubukan ko mag-skating. Sabi ko parang madali, pero ngayon susubukan natin kung madali ba talaga. <laughs> Ang misis ko hindi na siya mag-skating, ako na lang daw. Kasi na-experience niya na to dati nung uh, wala pa ako dito sa Canada. At yung anak ko, malimit na siyang mag-skating dito. Kasi uh, isa rin to sa libangan ng mga kabataan dito. Kahit na rin yung mga matatanda, pero kalimitan syempre, ang mga Canadian ang mahilig dito. Kaya ngayon mga boss, samahan ninyo ako. At para makita ninyo kung paano ako <laughs> mag, mag-skating, susubukan natin kung gaano ba to, ito ba ay mahirap o madali. Samahan ninyo ako mga boss. At uh, andito na nga kami sa pinapaarkila ng uh, skating shoes or skating boots ba tawag dito. Uh, ayan, yan yung sa akin at yung sa aking anak dala ni Missus Dahil maliitan pa ako, tama na yung size seven. <laughs> Excited ako, kinakabahan, syempre. At uh, ayan, magsasapatos na ako mga boss. Isusuot ko na yung skating shoes. Hindi pa, hindi pa ako nagsisimula mag-skating, kinakabahan na ako at na, parang natatawa na ako sa sarili ko. <laughs> Mga boss, nag-voice over nga pala ako kasi ang lakas ng uh, music dito. Baka makapiright tayo. Sayang yung ating video. O ayan, ready na ako. Mahigpit na mahigpit na yan para sa akin mga boss ah. <laughs> Handa na ako mga boss.
At susubukan kong tumayo kung makakalakad ba ako ng maayos. <laughs> Pakiramdam ko, <laughs> pakiramdam ko talaga tutumba ako mga boss eh. Yan, napakapit ulit ako sa salamin. At maya-maya dumating nga yung anak ko. Kasi ang sabi niya sa akin, bakit ganyan ka maglakad? Ang sabi ko, parang sumasayo yung paa ko sa loob. Ang sabi niya, kasi maluwag yan. Sabi ko, hindi, nahigpitan ko na. Ayun, siya daw ang maghihigpit. Kasi siya, sanay na sanay na dyan. Di ba, nakaka-proud. O, kita niyo naman yung aking uh, binata, di ba? Suportado tayo. <laughs> At ayan na nga, nasa loob na ako mga boss. Tingnan niyo naman, oh. <laughs> May pa-picture-picture pa ako sa misis ko eh. Dahil first time ko pa lang, gumamit ako ng gabay. Binigyan ako ng anak ko na panggabay dyan para hindi ako sumubsob ba. So sabi niya sa akin, gamitin mo yan, maglakad-lakad ka muna, huwag kang bibitaw kasi tutumba ka talaga. Hindi pala ganun kadali mga boss. Kailangan pa ta- kailangan pala talaga ng mahabang ensayo dito sa pag-skating na to. Hindi siya ano, ah, hindi siya ganun kadali. Mahirap. Yung anak ko, yan, palibasa matagal na siyang nag-skating kaya medyo sanay na din siya. At tuwang-tuwa kami sa kanya at uh, para sa amin mahusay siyang mag-skating. Ganon din yung mga ibang barkada niya na Pinoy na matagal na rin dito. Matagal na rin sila nag-skating. Ayan mga boss, ayoko na. <laughs> Lalabas na ako. <laughs> Papanoorin ko na lang sila. Pinatanggal ko na sa misis ko mga boss kasi parang ang bigat ng pakiramdam ko eh. Tinatawanan ako ni misis eh. Nung ako'y nag-skating para daw akong bata. <laughs> Ayan at uh, palabas na nga kami. Nagutom ako. <laughs> Nakakagutom pala itong pag-skating na to. At uh, iniwanan na namin yung binata ko at ganun din ang mga barkada niya. Mamaya pa yan sila uuwi mga boss. Isa yan sa libangan nila dito bukod sa basketball.
Could you bring it in? Can you take off
Uwi na tayo mga boss.
Why?
Whew. Ah, <laughs> matagal pa bago pa ako matuto. Huh.
Yung anak ko kasi sanay na yun eh. Uh, dumating siya dito nine years old. Uh, siguro mga ilang beses na rin siya doon na malimit mag uh, skating. Kaya ngayon, sanay na sanay na siya.
Ano kuya? Enjoy ka?
Yung asawa ko ayaw eh. Ako lang.
Napagod, napagod lang yung
Eh, driver.
Sakit na sa paa mo.
Sakit pa ako mga boss.
Parang nawala yung bigat ng katawan ko.
Oo. Yung sapatos mga boss, ang bigat.
Natanggal yung sakit.
Ang hirap mag ano, mag-balance mga boss.
Ano? Ayaw mo?
Kailangan matigas talaga yung ano mo, yung tindig mo.
Ayaw mo?
Gumaan yung ano?
Ayaw mo?
Di parang lambot-lambot, kailangan lalabanan mo yung tindig mo talaga.
Kanina ko pa tinitingin kayo. Sana kanina ko pa nag-umpisa. Pag, pag, pag tingin ko, wala sa si kuya. Kaya ata sa sabi ko.
Ang daming nag-skate ngayon mga boss oh.
Sabi ko sa'yo, may pantay dyan.
Kasi nakikita ko kayo sabi ko, ano na ito pang nawala sa gilid-gilid.
Nagutom tuloy kami mga boss.
Kuya sa Dragon.
Kaya kakain muna kami.